Kabagyan, papunta na kami sa ikalawang simbahan sa aming Bisita Iglesia Semana Santa 2025. Ang una naming simbahan, yung San Sebastian Cathedral. Hindi ko pa alam yung pangalan ng pangalawang simbahan na pupuntahan namin. Whew. Tirik na tirik ang araw, kabagyan. Marami pa rin nagpepenitensya dito ah. Buong Tarlac City yata ang nagpepenitensya, oh. Dami. Doon sa downtown, dito sa labas ng downtown, marami pa rin. Saludo ako doon sa mga nagpepenitensya. Tirik na tirik ang araw, ang init. Diyos ko. Hindi ka sila ma-heat stroke doon. Sabagay, penitensya yon para sa ating Panginoon. Iyon ay kanilang taunang panata. Ano itong barangay? Matatalaib. Barangay Matatalaib. Oh, maraming nagpepenitensya hanggang dito. Matatalaib. Ang Ilocano nun, Lidda. Matalaib. Talahib. Lidda. Dami nagpepenitensya, kabagyan. Kahit saang dako yata ng Tarlac City ah. O, namamahinga na yung isa. Pero hapong-hapo na. Ay, ang bigat nung pinapasan niya eh. Oh, ang dami. May stasyon pala sila dito, oh, dito sa banda dito. Ayun. Parang headquarters. Dami.
Ay, imbis na lumuwag, pampasikip pa si Manong eh. Ang ikalawang simbahan natin, kabagyan, Santuario de Nuestra Señora de la Merced, dito sa Tarlac City. Santuario de Nuestra Señora de la Merced. Ikalawang simbahan sa ating Bisita Iglesia, Semana Santa 2025. Agparkingak pay, kabagyan. Touchdown.